Pumalo sa 911 billion pesos ang nakolektang kita ng Bureau of Customs mula sa imported products na pumasok sa Pilipinas sa taong 2023. Mas mataas ito ng 10 billion pesos sa kanilang target revenues. Ayon sa ahensya, sumigla kasi ang kalakalan sa mga daungan. Bumilis din ng 99% ang mga transaksyon sa BOC ngayon nang mag-digitalize ang ahensya na nakapag-engganyo sa negosyante na namumuhunan. Tinutukan din ang pagsupil sa smuggled products at nakakolekta pa ng 45 billion pesos. Patuloy din ang pagsasampa ng kaso at pagpapakulong sa mga sangkot sa smuggling. Nagbabala naman ang BOC laban sa tinatawag na love scam at iginiit na huwag basta-bastang maniniwala sa mga nakikilala online na nagsasabing may padala silang naipit sa Customs Bureau at kailangan itong bayaran. Samantala, dahil sa mga inisyatibo ng BOC, tiwala ang ahensya na makakalikom sila ng 1 trillion pesos para sa taong 2024.
Sa amin pong projection at sa projection po ng DBCC at ng mga economic managers natin, all of this will happen by 2024. And if we continue on our track to improve further yung revenue efficiency namin, pag-improve po ng aming mga processes, no? Pag mas smooth po kasi yung proseso namin, mas naiengganyo namin na magnegosyo yung ating mga negosyante. Dumadagdag din po yung mga investors natin that are actually contributing dun sa mga imports natin at sa mga duties natin.